In 22 years, tinago ni Claudine Barretto ang istorya ng relasyon nila noon ni Rico Yan bago pumanaw ang aktor. Claudine Barretto, ang nangyari was, nasa Ad Congress siya, pag-uwi niya end of November, may nalaman ako and naghiwalay kami, pero we were still staying under the same roof. Sabi ko, "Oj, let's be professional. Let's work pero hindi na tayo magkakabalikan kasi hindi na ako yung magiging Claudine na gusto mo, na minamahal mo." Ang tagal kong prinotektahan yung pangalan ni Rico. Pareho kaming may mali. Hindi ko lang talaga matanggap nung time na yun kung ano man yung nangyari during Ad Congress. And then January, sabi ko you have to live, kasi may sarili din naman siyang condo. Basta sabi ko wala nang balikan to. Yun na, let's remain friends. Hindi totoo na sinaktan ako ni Rico o naging violent siya. Yun ang gusto kong iklaro. Never. Hindi naman siya perfect, hindi ako perfect. Nagsigawan kami pero hindi umabot sa nananakit. Hindi siya ganun. Ang last na usapan namin is March 17, and then the night na yun yung pinakapinagsisisihan ko. March 29 ng madaling araw, tumatawag siya, binlock ko yung number niya. Sinabi nung sister niya na yung last call niya was sa sister niya at sa akin. 7 phone calls yun na hindi ko talaga sinagot, intentionally binlock. Alam mo, ngayon naisip ko, baka ayon yung pinakamalaking karma ko. Totoong nag-dinner kami with my family with Raymart because ang Santiago's and Barretto's very close, kami lang ni Raymart ang hindi close. So totoo yun, pero para lumandi or to spend time with Raymart in a romantic way, no. Hindi yun, alam ng Diyos yun. During that time na kino-crucify ako ng tao at sinasabi nila na kasalanan ko, ang hindi alam ng tao, ako rin, sinisisi ko rin yung sarili ko. Sana mas maging compassionate or understanding yung tao, kasi kung pinapunish niyo ako, pinapunish ko rin yung sarili ko. Kung galit kayo sa akin, mas galit ako sa sarili ko.